Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Guys, good afternoon. So ngayon ay mag-aayos tayo ng tutulugan nila Peter Paul. So sila Peter Paul, si Chris Peter Paul, si Edito and si Ralph ay darating mamaya. Darating sila dito mamaya. At so darating sila mamaya at susunduin natin sila sa airport. So ngayon, ihahanda natin yung kwarto yung tutulugan nila. So dito kasi, sa kwarto dito sa bahay, meron pang double deck. So meron dito matutulog. Yan, so yung matutulog dito. Tapos, doon sa tinutuluyan naman ni Jeff, yung room niya dito lang sa harap, ay magdadagdag tayo ng isang foam. So may double deck na din doon. So si Madam Yula kasi natutulog doon sa double deck. And si Jeffrey o si Jepoy. Ngayon magdadagdag tayo ng foam kasi meron pang matutulog doon. So i-arrange natin, i-ayusin natin para pagdating nila mamaya magpapahinga na lamang sila. So yung pagpunta nila dito ay para sa debut ni Maylin na gaganapin on Sunday. So medyo magiging busy kami hanggang bukas until Sunday. So today is Friday. So bukas magpe-prepare kami. Pupunta kami ng maaga bukas sa Manila ni Madam dahil may ayusin kami. Guys, so ngayon ay pupunta ko ng airport at susunduin natin sila mami o mama ni Maylin and yung kanyang papa, no, para mag-attend nga noong debut niya na i-celebrate natin sa linggo. So ngayon ay 10:25 at kasama ko si Madam, andiyan si Madam sa labas. Susunduin na namin siya. Bye-bye! So yun nga guys, no, papunta tayo ngayon ng airport and ayusin muna natin itong seatbelt natin. So susunduin natin, katulad sabi ko kanina, susunduin natin yung mga magulang ni Maylin para mag-attend ng debut. At kasama natin si Madam Yula. So iniintay ko lamang si Madam Yula. Hindi dito siya, kasama siya ni Jeff. So 11:30 daw yung flight nila. Na 11:30 yung flight nila doon sa Davao. So sakto lang yung alis natin ngayon, 10:30. Mga 30 minutes lang or 30 to 40 minutes, ando doon na tayo sa airport. So sa Terminal 3 namin sila susunduin. So kung sila ay makaalis doon ng 11:30 by 1 or 12:30, nandoon na sila sa airport. So kung mapaaga naman kami doon ni Madam Yula, wala naman problema. Ang masama kung malate kami, no? Pero tingin ko naman, today is Friday, so patay na rin yung oras.
10:30 ng gabi. So tingin ko naman wala nang masyadong traffic. And yun nga lang, parang kumikidlat-kidlat ngayon, madilim ang panahon. So baka umulan. So sana wag naman, para maging smooth lang yung biyahe natin kasi mahirap din pong magbiyahe. Kapag ka naulan, ang hirap mag-drive. No, masyadong madilim, lalo na kapag ka yung sobrang buhos talaga ng ulan. So na-excite na kami. Ako personally, na-excite ako dahil makikita ko ulit. Kasi nakita ko na po dati yung mga magulang ni Maylin and noong kami pumunta ng Davao, no? Noong ako'y sumama sa Davao, eh nakita ko na yung mga magulang niya. So mula noon, ngayon ko na lang ulit makikita yung mga magulang niya. At nakakatuwa kasi nga, syempre, 'di ba, ito ay special na araw ni Maylin. Tapos kasama niya yung mga magulang niya. Yun nga lang, hindi kasi kasama yung mga kapatid niya dahil maliliit pa. So, ang mahalaga, yung kanyang nanay at tatay, yung mama at papa niya ay kasama. No, isang magandang ano na yon, isang magandang regalo na rin para kay Maylin. Ngayong siya ay magdidibo na, mag-18 years old na.
Exit tayo? Ba't naka-exit ka?
Hindi, may mga likuan pa dyan. Feeling ko nga may mga bakante pa dito eh.
So,
Hindi pa na ano, naghanap.
dito, baka pwede na rin dito.
Oh, meron yan dyan.
Ano ang kailangan sa airport?
Kaya ito baka dito talaga tayo. Ay, saan ba lulusot?
Back. Dito siya nakapark.
Paparking siya, hindi mo kasi siya nagagahasal. Oo nga no. Pwede nga dito. Tingnan natin kung meron dito.
Pwede na dito.
Sir, saan pa pwede mag-park dito? Apo. Meron ba doon? Thank you.
Oh, pwede tayo dito. May kainan.
Kaya nga.
Magtambay tayo dyan. Dito tayo, oh.
Hi guys, sa airport na kami ni Madam. After ng ilang paikot-ikot, naka-park din kami. So order muna kami, magko-coffee muna kami. Habang naghihintay pa. Kasi ang dating daw nila 12:10. Kaya lang, 11:25 pa lang. So, medyo, bagay mabilis na lang din yon. Hi guys, so ngayon ay mag-aalas 2 na at kakakausap lang ni Madam kay Peter Paul. So andyan na sila. Nakuha na nila yung mga gamit nila. Tawid lang tayo dito sa may B12 para mag-guide natin sila.
Yeah, so nandito tayo sa Bay 12 ngayon. Iniintay natin sila. Actually, ano. Si ano, ang darating kasi ngayon ay si Mama ni Maylin. At sila Chris, Peter, Paul, si Edito, and si Ralph. So, andito tayo. Doon lang tayo nagparking, oh. Doon tayo nag-coffee kanina. So, ayan. Susunduin natin sila. Kasama natin si Madam Yu. Ay, ganda-gandahan.
Naantok na ako.
<laughs> Naanto.
Naantok na ako.
Kasi ang ano, ang aga namin kanina dito eh. Mga 11, nandito na kami. So, hintayin na lang natin sila. Yan po. Dito na sila sa bahay ni ano, Tito Herns and Teacher Nida. <laughs> Si Madam, <gasps> wala na. Pagod na ang lola nyo. <laughs> Kasi from 10:30 po, oh, ng ano, ngayon po ay oras na. Oh, hindi ko kita eh. Ngayon ay 3:35.
Lakad.
Ayan.
Ah, may bisita pala kayo. Sandali ah.
Dito nakatira si Mark.
Good morning.